Isang napakalakas na pampaswerte, ito ay napakalakas mag-attract ng pera at hindi lamang maliit na halaga na pera ang pwedeng ma-attract dito. Ito po ay makapag-attract ng malaking halaga ng pera and then ma-observe ka talaga, ikaw mismo ang magiging testimony kung paano pumasok yung pera na napakagaan po. Marami pong mga paraan na ikaw ay magkakaroon ng pera na hindi mo po inaasahan. And then, itong cinnamon stick, tested and proven na po na talagang napakalakas dito magdala ng swerte sa atin pagdating po sa pinansyal. Kaya ituturo ko po sa inyo ang paraan na ito upang matulungan din kayo. Ako kasi natulungan ako sa paraan na ito. Alam ko po gagana din ito sa iyo. Kailangan lamang positive ka sa gagawin mo and din naniniwala ka sa pamamagitan nito, ma-attract mo talaga yung mga gusto mong ma-attract, lalo po pagdating sa pera. At ito po ay makakatulong hindi lamang sa iyo, hindi po sa iyong buong pamilya. Kaya guys, huwag na kayo magdalawang isip na gawin po ito. Hello guys! Kumusta? Kumusta na po ang lahat? Lalo po ang ating mga kaibigan na nasa iba't ibang bahagi ng mundo, ang ating mga O F W. So, ganun din ang ating mga kaibigan, ang ating taga-subaybay na nandito po sa Pilipinas. Yan, marami po tayong mga taga-subaybay. Shout out po sa inyong lahat. At hindi ko na po kayo isa-isahin. Alam ko po na nanonood kayo sa aking mga videos kasi po nababasa ko ang mga comment ninyo. At maraming salamat guys sa iyong pagtitiwala at paniniwala po sa mga tinuturo nating pampaswerte tips. At marami na po ang nagiging testimony po sa mga tinuturo natin. Kaya congratulations din sa mga uh, mabilis po uh, nagkaroon ng kasagutan ng kanilang mga wishes or ang kanilang kahilingan. So for today's video guys, pag-usapan po natin kung paano gamitin ang isang pirasong cinnamon stick, no? Para makapag-attract ng pera, para magiging tuloy-tuloy ang pasok ng pera sa inyo at magiging magaan po ang pera sa inyo. Ayan. So guys, pwede mo po itong gawin kung kayo po ay naghanap ng trabaho, pwede mo rin itong uh, gawin bago kayo mag-apply ng trabaho, or kung mayroon po kayong mga binibinta or kayo po ay nag-o-online business guys, pwede mo po itong gawin guys. Kailangan lamang, pag ito po ay gagawin mo, positive ka sa ginagawa mo na ito po ay magdala ng swerte sa inyo, magdala, mag-attract ng pera. Guys, napaka-importante po ang ating isip, ang ating minds, laging naka-mindset sa atin na tayo po ay uh, swertihin, talagang swertihin po tayo. At makakatulong ang cinnamon stick kasi tested and proven na po ang cinnamon stick na isa ito sa pinakamalakas mag-attract ng pera.
At guys, kung magtanong po kayo kung saan bibilhin ang cinnamon stick, pwede po kayong mag-order nito sa Shopee at pwede din ito, mabibili po ito sa mga uh, mayroong mga supermarket dyan, Gaisano Mall, S M Mall, basta mga supermarket, kasama po ito sa mga dahon ng laurel. And then, guys, uh, isang piraso lamang na cinnamon stick ang kailangan natin. Kasi ang amoy nito, ito po'y makakatulong po upang mag-attract ng swerte, lalo po sa pera, mag-attract ng pera. At guys, ulitin ko po, hindi uh, lamang maliit na halaga ang pwede mong ma-attract dito. Ito po'y makapag-attract po ng tuloy-tuloy na pasok ng pera at makapag-attract ka dito ng malaking halaga ng pera. So, kailangan mo lamang positive ka. And then guys, kailangan din natin dito ang tubig. So bago po tayo mag-umpisa, kailangan kumpletuhin natin ang ating mga dapat gamitin. Isang basong tubig guys, and then lagay mo po ito sa clear na baso. Walang nakasulat. Napansin niyo guys, walang nakasulat. So clear po. And then ang tubig na gagamitin mo, kung may tubig ulan ka, the best ang tubig ulan. Kung wala po kayong tubig ulan, pwede po kayong gumamit ng tubig po sa gripo or sa puset, no? Yung tubig na ginagamit natin sa pagliligo. Ayan. And then, kailangan mo rin dito guys ang pera po. Napaka-importante po ang pera na papel. Yung bill po ang kailangan natin dito. So, kung mayroon po kayong pera na twenty pesos, fifty pesos sa Pilipinas ha, ayan, pwede po na gamitin ninyo. Pero guys, kung mayroon po kayong malaki na halaga, kung one thousand five hundred, yun ang the best na gamitin mo kasi malaking halaga. So, mag-attract ito ng multiplication na malalaking halaga po. So, positive. Kung wala guys, pwede kayong gumamit ng twenty pesos po. So, once na kumpleto na po lahat ang iyong mga gagamitin, ulitin ko, may tubig, may cinnamon stick, at may perang papel. Ayan. So, guys, ang paggawa po nito, umaga po. Paggising po sa umaga, early morning, morning ang the best time sa paggawa po nito. And then, pwede mo po itong gawin kahit anong araw. Pero guys, mas the best ito sa araw po ng Martes or araw ng Biyernes. Ayan, or araw po ng Linggo, umaga ng Linggo, or umaga po ng Lunes, no? Yung mga ganyan. Kasi ang Linggo, yun po ay uh, yung tinatawag po na araw po ng pagsisimba. So maganda yan, gumawa ka ng iyong kahilingan. And then sa Lunes naman, yung Lunes kasi, yun po ang umpisa sa araw po na mag-work na po tayo. So maganda, mag-attract po tayo ng swerte bago po tayo pumasok sa trabaho. And then sa araw ng Martes naman at Biyernes, yun po ang mga araw na napakaganda gumawa po ng mga pampaswerte. So depende po sa inyo kung anong araw po ang available ninyo.
Okay? So ngayon po guys, mag-start na po tayo and then bago po kayo mag-umpisa, ayan, humarap po kayo sa may bandang silangan. Pumwesto kayo or umupo po kayo na nakaharap po sa may silangan. So gaya sa akin guys, ito po yung silangan. So dyan po ako nakaharap. So ngayon po guys, ang una mong gagawin dito, ito pong, ito pong pira na papel, ang gagawin nyo po guys, tupiin nyo po ito. So ayan, ang pagkatupi po nito guys, ganito po. Pag ganyan siya, pero papasok po guys, papasok dito sa atin, pag ganyan. Kailangan po ma-demonstrate. Gayahin lamang ninyo guys. So ganyan po, ganyan. Nakaganyan, di ba? Ganyan. Ganyan po. And then, pag ganyan. Gayahin lang ninyo guys kung paano ko ito tinupi. And then, pag ganyan. Ganyan. Nakaganyan siya guys. Nakaganyan. Nakaganyan siya. So, nagiging triangle siya guys. Ganyan po, nagiging ganyan siya. Okay po, ganyan na siya. Ulitin ko. Sana guys, nasundan po ninyo. So, ulitin ko po para makuha ninyo guys, lalo po sa ating mga senior citizen. So, ganyan po. Ganyan ang perang papel. So, hawakan mo ng pagganyan. Papasok ang pagkatupi. Dito po, dito. Iniulit ko lang po. Papasok, ganyan. Papasok dito sa akin. Then, tupi na uh, pa-triangle siya. Ganito. Yan. Tapos, ganyan. Ganyan. Tapos, paganyan. So, ito na po. Nagiging triangle na siya. So, next na gagawin nyo po dito, guys. Ito pong ating uh, tubig. Ang gagawin nyo po sa cinnamon stick, ilagay ninyo ang tubig, guys. Ayan. And then, kumuha po kayo ng patungan, guys. And then, ipatong ninyo po itong uh, pira dito po sa may tubig. Pag ganyan, patong siya. Nakaganyan ang pagpatong, guys. Yan. Kunyari ito, ito. Nakaganyan siya. Ganyan po, nakaganyan pagpatong. So, pwede mo po itong ipatong doon po sa may bintana ninyo, okay? Sa may bintana, pwedeng ganyan. Pero yung area na yan ay nakaharap sa may silangan, okay? So, depende po, pwede din siya sa altar. So, ngayon po guys, na nakapatong na po ito, bago mo po ipwesto doon, syempre po mag-wish ka dito ng taimtim. Na hilingin mo po na ito po ay magbigay po sa inyo ng swerting tuloy-tuloy po dito sa iyong tahanan. Yan, magiging maswerte ang iyong araw-araw mula Lunes hanggang uh, Linggo. And then, within twenty-four seven po yan.
Ayan. So, ayan guys, lagi ninyong hilingin na ito po ay magdala po sa inyo ng swerte. And then, pagkatapos po ninyo ng uh, nag-wish dito guys, ang gagawin nyo po dito, uh, ipwesto ito doon po sa may altar or pwede po doon sa may bintana ninyo. And then, ang the best po nito guys, ibilad mo muna ito sa init ng araw. Kahit po thirty minutes lamang, ibilad mo siya. Nakaganyan po, uh, matamaan po siya sa araw. Ayan. Mabilad siya na mainitan po talaga siya sa araw kahit uh, thirty minutos lamang. And then, pagkatapos mong nabilad po ito guys, ito po, ito pong pirang papel, wag mo siyang, uh, wag mo siyang buksan. I mean, wag mo na siyang, uh, iganyan mo lang siya and then ilagay mo siya sa iyo pong pitaka. Ilagay sa pitaka and then ito pong tubig guys, ipanghugas mo po ito sa iyong kamay. Hugas sa kamay. And then habang naghuhugas kayo sa inyong kamay, continue po ang iyong uh, banggit. I am a money magnet. Magiging magaan ang pera sa akin. Tuloy-tuloy ang pasok ng pera sa akin. Ako ay lapitin ng pera. Swerte, swerte, swerte sa akin ay dadaloy. Walang humpay ang swerte na dadaloy sa akin. Malaking halaga ng pera ang darating sa akin. Ako po ay makatanggap ng napakalaking halaga ng pera. Yayaman ako, yayaman ako, yayaman ako. Habang hinuhugasan mo ang iyong kamay. And then pagkatapos mong nahugasan ang iyong kamay sa tubig na ito guys, huwag po ninyong punasan yung kamay niyo. Hayaan mo lang siya na matuyo po. And then, pwede na po kayong pumunta po sa iyong trabaho. And then, uh, for example po, ginawa mo po ito bago kayo pumasok sa trabaho. So, itabi mo muna siya sa altar. And then, bago kayo umalis ng iyong bahay, yun po, hugasan po ninyo ang inyong kamay. For example po, pupunta po kayo sa mga lotto outlet guys. Ayan, maghugas po kayo nito. And then, ang matira po nitong tubig, ang gagawin nyo po, ibuhos nyo po doon po sa iyong halaman na mga pampaswerte na halaman, gaya na lang ng mga money tree or kagaya nito guys, itong ating uh, money, money plant or uh, itong ating golden pothos na alam naman po natin, ito po ay malakas mag-attract ng pera. Ibuhos mo siya dyan kasama ang cinnamon stick na ito. Guys, and then pwede mo rin itong ulitin uli itong uh, ginawa mong ito. So depende po sa inyo. Pwede linggo-linggo mo itong gawin. Pwede po once a week. Pwede rin siyang successive po ng seven days. And then mag-observe po kayo kung ano yung uh, pagbabago ng takbo ng pera po sa inyo. Guys, maganda po ito gawin po ninyo lalo po pag mayroon kayong mga online business guys. Magulat na lang po kayo. Grabe ang sales ninyo talaga. Kaya guys, wag po kayo magdalawang isip na subukan ang paraan na ito. Ang kailangan lamang, positive ka at naniniwala ka sa ginagawa mo. And then, naniniwala ka na may universe talaga na uh, ma-manifest mo. May universe na ma-attract mo. Na ito po'y makakatulong sa inyo upang matupad mo yung pangarap. <clears throat> So, ayan po guys, maraming salamat ulit sa iyong panunood at sana po naintindihan po ninyo ang aking ibig ipahiwatig sa inyo na pampaswerte. At ang pera na ito guys, ayan, pwede mo na po itong igastos or gastusin or ipambili after po ng uh, nakapaghugas na po kayo ng iyong kamay. Okay po? So, ayan po, share din ninyo ang video na ito sa ating mga kakilala, friends and family, sa inyo pong mga kaibigan guys, para makatulong kayo sa kanila. At hanggang dito lang po. Huwag kalimutan, subscribe and then hit the bell button for notification. Maraming salamat sa inyong lahat. Lagi po kayo mag-ingat. Bye-bye everyone. God bless you all. Bye!